Ito pala yung ikatlong araw namin ng face-to-face sa TESDA. Gumawa lang kami ng cathedral gelatin dessert. Kung pagbabasihan natin yung core competency sa TESDA, dapat cold and hot food yung gagawin namin ngayon. Pero dahil limited lang yung time, ang una namin ginawa ay yung cold food muna or yung dessert. After kasi namin tong gawin, yung ika-fourth day namin is yung institutional assessment na. Ibig sabihin ay mas marami kaming dish na gagawin. So ayun, balik tayo sa ginagawa natin. Basically, yung cathedral is gelatin lang naman siya. Kaya naman siya tinawag na cathedral kasi hugis cathedral. Pero yung ginawa namin parang hugis cake naman yung nangyari. May pinagayahan kasi kami and yun yung gusto naming ma-achieve. And kung makikita nyo sa video, gumawa sila ng paraan para makagawa sila ng design na ilalagay sa cathedral namin. Siya nga pala, bago matapos yung video, ina-encourage ko kayong mag-enroll sa TESDA. Sobrang dami nyong matututunan lalo pag mahilig kayong magluto. Plus magagamit nyo pa yung N Cs nyo sa pag-apply sa trabaho. Yun lang, sana mag-enroll din kayo. Pa-like and follow na rin guys para palaging updated sa mga videos na i-upload ko. Thank you!